Naku, si Jeannie pala eh. Ay, gano'n eh.
Ay, si Jenny, oh.
Si paring Arman nga yung nag-ano nun.
Eh di yun, nadali siya.
Yun, di.
Kaya sabi sa akin, ko ika, eh, tiyo na niya.
Nakatikim ng tagagulay.
Ay, ay, hindi pa pakinggan eh, talaga. Tapos ako'y galit galit kay, ito kay galit tampo kay Brad Arman.
Eh pala eh, kamag-anak ni ng Gabi, ano?
Di pinsan.
Galit
Tsaka
Mga pinsan.
tampo.
ni Nad Brad Demet.
Sabi ni pare Arman eh, sino ka na pala?
Mga pinsan yun. Balik tiyuhin nga ni paring Arman.
Sabi ng isang brad eh, si Jenny, si Jenny.
Ay pagpayag ka nung kayaya si Brad Arman sa Pilipinas.
Ay, tiyo ko yan eh.
Kaya kaya sabi,
Tiyo ko yan eh.
Ay sabi nga ni paring Arman, buti na't hindi nakarating doon sa
tiyo mo ako.
Sino si Brad Arman Ah, marami doon eh.
loob. At kung doon sa loob, baka siya mapagtulungan, di kami hanggang umaga nagpupulong-pulong.
Ay di ka nung kayaya ni Brad Arman yan sa kamag-anak niya sa Pilipinas.
Oo, sabi nga sa isang banda, ano,
Ika naman ang kanyang pinsay pinabaya, tiyo'y pinabayaan eh. Tapos,
Ay.
Ay hindi naman ginulpi, wala naman gano'n.
Oo.
Sabi niya ni Bro, ang narinig ko na lang kay Brother
Aksidente yun.
Tinat tinatsin lang.
Arman,
Munti ka na siya.
Na, na, nakadali ka
Oo,
Hindi.
gano'n.
Ay, malaki ano eh, nabatukan na rin.
Oh.
sa haba ng kalis.
Ay, kaya, ay kaya nangatal naman ng misis ni Brad James eh.
Pero, Ah, basta pag labas mo ng ah, sabi ng misis ni Brad James eh, pambira, kung ako'y buntis, ako'y nakuna na eh.
Ang bilis mag-take off. Kasasabi lang ng asawa, Kuya, si bakit tatayo? Pag tayo ay take off na doon agad, hindi ko naabot.
Pero yun eh talagang mawawala na eh. Hindi naman siya Brad eh.
Ang masama ay tayo-tayo, mga kasamahan natin yun eh.
Oo.
Ay sila ang.
Paano nga hindi nga kilala, kaya nagkagayon. Kung siya kilala ng mga iba, wala.
Oh, di kahit pa siya pumasok sa loob at siya magli- magligalig di siya di kilala, naku po ay.
Ma, nagwawala pati.
Ay, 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 kuha, wala naman, hindi naman naka-t-shirt nga ng bibe.
Bibe.
Tawagin nagwawala pa.
Sabi, sabi nga ni James yun, si ko, hindi ko naman Brad yan.
Like, yun ko kahit yun ay kwa, kung yun ay Brad, kahit siya magwala, bibigla na
Hmm, hindi bibi yan eh, hindi bibi.
Hindi.
siya, oh po ikaw, siya magwala siya.
Si Boy nga, ganun ka sasamang ginawa niya sa atin. Pag inalalasing.
Pero tagal natin doon, walang dumating na pulis. Kung yun ay may dumating, may investigasyon yun.
Oo, no?
Hmm.
Buti na lang.
Hindi na rin natin naisip yun eh, na, na
Ako naisip ko yun, Brad.
Okay,
mayroong ano.
Na yun.
hindi magkaroon ng pulis eh.
Sa ako lang naisip na ako'y patulog na eh. Sabi ko, yun pala eh, kuwan.
Pwede magreklamo din yung ano.
Ay, nun nga kay na
Tapos.
Sino nga santo?
Brad Meron, wala namang pumunta lang sila nun ha.
Hindi ka kaya nagpa-medical yun nung kinabukasan.
Buti nga't hindi pumutok ang ano, yung yung napatama doon sa bato, sa may kanal.
May dumating na pulis. At lasing nga si, wala namang dapat na nangyari. Parang ano lang,
May kanal doon.
Oo, Brad.
nagtali-tali.
Hindi kaya nagpa-medical.
Nakita ko yung taas ng dalawang paa. Talagang taas.
Tekwas.
Pero matigas din ang pangano.
Eh, nariyan naglalabay ako na, nariyan sa gitna. Eh, tinitingnan ko lang naman, sabi ko, naku, wala.
Tingin ko ngayon marami din sa muntok.
Wala naman.
Ba't yun ay may gayaw, nagtatao?
Wala, wala, wala.
Oo, lasing na.
Talaga naman.
Wala! Wala.
Nagdadalwa.
Kaya nakarami kaya. Ah.
Hindi,
Isa lang.
Ah.
tumigil na dito.
Marami ng bigatin.
Kung
Nakarami, ah.
Marami isa. Isa lang.
Ay hawak ah.
Brad, buti nga hindi humawak dito.
Humawak si Kanay.
Kung hindi, sa pool na sa pool.
Ay kita ah, ay may biglang dumali
Si, sino si Brad Dixon yata o si ano?
Oo, baka sa pool
Si Brad Abong, si Brad Abong, sabi ni Brad Abong eh. Pag ganyan, pag balatay kang ganyan the place, huwag! <laughs> eh sabi, sabi ni Brad Abong eh, ay sa laki yun eh, pinigilan ko eh, di ako yumuko at baka ako tamaan.
Eh, sino ka naroon? Hindi kinaro si Nabuboy. Hindi, puro kamag-anak yun.
Pag mga daplis eh, daplis lang.
Ay, kamag-anak yun. Yun yung nakapasok sa loob at nabanatan.
Kamag-anak yan, yung
Sina Brad JR, ano?
Ay, siyempre, ay hindi
Kamag-anak yun na yun.
Ah, sina Brad JR pala.
natin alam.